Nag-viral si Jam Ignacio dahil sa ipinost ng kanyang fiancé na si DJ Jellie Aw. Ipinost mismo ni Jellie Aw sa kanyang social media account ang pambubugbog di umano ng kanyang fiancé na si Jam Ignacio. Sa mga larawan ipinakita ni Jellie, makikitang ang duguan at bugbog sarado ang kanyang mukha. Sinabi ni Jellie na ipapakulong niya si Jam. Nagpost din ang kapatid ni Jellie na si Joe O sa Facebook ng iba pang photos ng kapatid na halos pikit na ang mata at putok ang bibig. Aniya ay mabuti na lang at hindi gumana ang RFID kaya nakahingi ng tulong ang kapatid. Bigla na lang pinagsasapak, binugbog habang pauwi ate ko, walang kalaban-laban sa loob ng naka-lock na sasakyan, mababasa sa post ng kapatid ni Jellie. Una sa lahat, kung anuman ginawa ng ate ko, wala kang ni anong karapatan dampiin ng kamay yung ate ko. Ang kapal naman ng mukha mo, Jam Ignacio. Ni hindi makahingi ng tulong ate ko dahil kinuha mo yung cellphone, buti na lang hindi nabasa yung RFID sa toll at nakasigaw yung ate ko pagbaba ng bintana at nakahingi ng tulong sa teller sa toll gate. Ngayon tinakbuhan mo yung mga pulis, dagdag pa niya. Wala kang awa, demonyo, mapapatay mo na ate ko. Update po kay ate, magpapamedical na kami ngayon and magre-report na sa pulis. Si Jam Ignacio, ang dating boyfriend ng actress TV host na si Karla Estrada. Magugunitang, ibinahagi ni Jellie noong November 12, 2024 na nagdesisyon si Jam Ignacio na mag-propose sa kanya matapos lamang ang 4 na buwan ng kanilang relasyon sa mismong kaarawan niya noong November 11, 2024.